Hello, magandang hapon po sa ating lahat. Ngayon po ay isa na namang pamamaraan ng pagmamanifest ang ating ituturo sa inyo. Ngunit ngayon po, bago po tayo gumawa ng anumang klaseng pampaswerte, tiyakin po ninyo na kayo ay may isang daang porsyentong paniniwala dito. Talagang mayroon kayong one hundred percent na paniniwala, positibo ang inyong isipan. Kung kayo po ay hindi naniniwala sa pampaswerte, kung kayo ay may duda, ay wag na lamang po kayong, wag nyo ninyo itong gawin at wag na lamang din po kayong manood. Maghanap po kayo ng video na gustong-gusto ninyong panoorin. Ngunit kung kayo ay may isang daang porsyentong paniniwala sa pampaswerte, halika at gawin natin at panoorin kung paano ito gagawin. So ang ating pong kailangan dito ay ang ating numero unong ginagamit sa pampaswerte, ang ating dahon ng laurel. Kailangan natin ng platito. Kahit maliit na platito po ay pwedeng-pwede. Kailangan natin ng olive oil. Kailangan natin ng isang kurot ng bigas. Kailangan natin ng isang kurot ng bigas at isang kurot ng asin. So ano pong asin ang pwede natin gamitin? Maaari tayong gumamit ng brown sugar or kaya naman ay white sugar. Wala pong problema doon. So, ngayon po kapag handang-handa na tayo, talagang positibo ng ating isipan, talagang malakas ng ating enerhiya, talagang sinasabi sa'yo na gawin mo tong pampaswerte na to, ay pwedeng-pwede na tayong mag-start. So, ang unang-una po natin gagawin siyempre, kapag tayo ay gumawa ng pampaswerte, manalig tayo na ang ating ginagawa ay magkakatotoo. Paganahin natin ang ating law of attraction. Lagi po natin yung sinasabi, law of attraction ay ating isasabay sa paggawa ng ating mga ginagawang love spell man yan, pampaswerte o ano man yan, paganahin natin ang ating law of attraction. Ngayon po, ang unang-una mong gawin ay kuhanin mo ang dahon ng laurel. So sa dahon ng laurel ay isulat mo ang talagang halagang kailangan, kailangan mo. Talagang kailangan, kailangan mo this week, kailangan, kailangan mo sa susunod na linggo. For example, kailangan, kailangan mo sa susunod na linggo ng ten thousand pesos. So ilagay mo dyan, sign of piso, and then ilagay mo kung ano mang sign ng pera ang mayroon kayo, ilagay mo yan bago mo ilagay ang halaga ng iyong kailangan. So halimbawa, ten thousand. ten thousand. So ayan, ten thousand. Ilagay mo yan. So yan, sign of piso, sign of piso, and then ten thousand pesos. Sa baba po ay isulat mo ang iyong pangalan. Kahit yung nickname na lang, yung kilala ka sa anong pangalan. So halimbawa, ikaw is Marivic. Ang tawag sa akin ay Vic. So ilagay ko dito, Vic.
Yan. Ilagay mo sa baba, V. So, ayan, ilagay mo dito, V. Pagkatapos ngayon, ay kuhanin mo ang olive oil. Kuhanin mo ang olive oil gamit ang iyong hintuturo. Yan. Basain mo lamang ito at ipunas mo ito dito sa ating dahon ng laurel. Habang pinupunas mo ito, habang pinupunas mo, inilagay mo ang iyong lakas sa ating dahon ng laurel, ay usalin mo ang iyong kahilingan. Sabihin mo, magkakaroon ako nito, magkakaroon ito ako ng halagang ito, magkakaroon ako ng halagang ito, magkakaroon ako ng halagang ito. So ayan, habang pinupunas mo yung ating olive oil sa dahon ng laurel, ngayon, isip aside muna natin yan dyan. Ngayon, kuhanin mo ang asukal. Kuhanin mo ang asukal, isang kurot ng asukal po lamang guys ang ating kailangan. Pagkakuha po ng asukal, ito po ang ating isang kurot ng asukal, iilagay mo ito sa platito. Habang nilalagay mo sa platito ay sasabihin mo, magiging matamis ang takbo ng aking pamumuhay. Magiging matamis ang takbo ng aking pamumuhay. Magiging matamis ang takbo ng aking pamumuhay. So, so ayan. Ngayon ay ang bigas naman ang ating kuhanin, isang kurot din po ng bigas. So ito po ang ating bigas. Habang ilalagay mo ang bigas, ay sasabihin mo naman, ang aking buhay ay magiging masagana. Ang aking buhay ay magiging masagana. Ang aking buhay ay magiging masagana. So ngayon kapag nandyan na po lahat, nandyan na lahat, kuhanin mo ang ating dahon ng laurel. Kuhanin mo ang ating dahon ng laurel. Kung ikaw ay nasa loob ng inyong bahay gumagawa nito, kung ikaw ay nasa loob ng inyong bahay, lumakad ka papunta sa harap ng inyong mga pintuan or kaya naman ay papunta sa bintana. Tiyakin po ng inyong pintuan na inyong pupuntahan ay bukas or kaya naman ay bintana, at doon ay hawakan mo ang dahon ng laurel at ang ating platito kung saan natin ilagay si asukal at saka si asin. Hawakan mo ito, ilapit mo ito sa iyong bibig at muli mong bigkasin ang iyong kahilingan ng pitong beses. Okay guys? Pagka nasa pinto ka na or nasa bintana ka na, ilapit mo ito sa iyong bibig at humiling ng pitong beses. Muli, kailangan pag humiling tayo ay taos puso at galing dito. Kailangan pagkabigkas mo sa iyong kahilingan ay malinaw na malinaw.
Pagkatapos po niyan guys, ay sunugin mo ang dahon ng laurel. Sunugin mo, doon ka muna sa pintuan or sa bintana, sunugin mo ang dahon ng laurel at ilagay mo dito ang abo. Kailangan sunog na sunog ang ating dahon ng laurel. Kapag nasunog na at nakuha na natin ang abo, nandito na, nagsama na ang abo ng dahon ng laurel, ang abo, ang dahon ng laurel, ang bigas at ang ating asukal, ay kuhanin mo naman ngayon ang ating mga sangkap. Ilagay ito sa iyong dominant hand. Ano po ba ang dominant hand? Kung ikaw ay kaliwete or kaya naman ikaw ay kanan, doon mo ilagay ang mga sangkap na ito. At doon sa pinto ay hipan mo ito. Pagkaihip mo, pagkaihip mo nito ay usalin mo ang iyong mga kahilingan muli ng tatlong beses. So ayan. Anong araw po natin ito pwedeng gawin? So pwedeng pwede po natin itong gawin ng kahit anong araw basta nararamdaman mo, nararamdaman mo sa iyong sarili na talagang gustong-gusto mong gawin ang pampaswerteng ito. Halimbawa, pinapanood mo ito ngayon, gustong-gusto mo siyang gawin, gustong-gusto mo talagang um, positive na positive ka na magkakatotoo ito sa'yo, ay pwedeng-pwede mo ito gawin kinabukasan. Dapat po umaga natin ito ginagawa. If ever naman na gusto mong gawin talaga, maaari din ito yung gawin ng Martes or kaya naman Biyernes, six thirty ng umaga hanggang alas otso po ng umaga. Lagi nating sinasabi kapag tayo ay may pampaswerte, samahan ng isang daang porsyentong paniniwala, samahan ng sikap at samahan ng dasal. Huwag na huwag alisin ang dasal dahil yun po ang dapat lagi nating kasama, ang dasal. So ayan po lamang guys, maraming maraming salamat po at magandang hapon sa ating lahat.